Madaling maloko sa alindog ng isang tao, lalo na kung ito ay mabait sa'yo. Sino nga naman ang hindi gustong mapalibutan ang kanilang sarili ng positivity at kabutihan? Sa kasamaang palad, ang ilang mga individual na talagang namaster na ang pagpapanggap na mabait pero sa katotohanan, sila ay may mga masasamang intensyon. Ang mga taong ito ay maaaring maging lubhang mapanganib dahil alam nila kung paano makuha ang iyong tiwala na ginagawang mas madaling manipulahin ka at kontrolin. Kaya ito ang iba't ibang warning signs ng taong may masamang intensyon sa'yo. Number 1. Labis na pambobola. Bagamat ang mga papuri ay isang malusog na bahagi ng pakikipag-ugnayan sa lipunan, mahalagang maging maingat kapag ito ay naging sobra-sobra. Ang mga taong gumagamit ng pambobola para makuha ang iyong tiwala ay kadalasang ginagawa ito para makamit ang kanilang mga sariling agenda. Sa pamamagitan ng pagbuhos sa iyo ng mga papuri, umaasa silang mabilis silang makalikha ng isang kanais-nais na impresyon at magkaroon ng pakiramdam ng pagiging malapit sa iyo. Ito ay isang karaniwang taktika na ginagamit ng mga manipulator para mapababa ang depensa ng kanilang mga biktima. Kaya napakahalaga na magkaroon ng awareness sa pag-uugali na ito at maglaan ng oras upang makilala ang isang tao bago magpasyang magtiwala sa kanila. Number 2. Pabago-bagong pag-uugali. Ang hindi pagkakapare-pareho sa pag-uugali ng isang tao ay isang warning na maaari nilang tinatago ang kanilang tunay na pagkatao. Kung mapapansin mo ang isang tao na kumikilos ng iba kapag kayong dalawa lang kumpara sa kanyang pag-uugali sa ibang tao, ito ay nagpapahiwatig na sila ay hindi tapat. Bagamat karaniwang katangian ng tao ang pag-angkop sa lipunan, ang labis na pagbabago sa personalidad ay nagpapahiwatig ng kakaiba. Maaaring sinusubukan ng taong ito na lumikha ng isang impresyon sa kanilang sarili na hindi tunay, o maaaring meron silang isang bagay na tinatago. Mahalagang obserbahan ang kanilang pag-uugali sa paglipas ng panahon upang mas maunawaan ang kanilang tunay na pagkatao. Number 3. Sobrang kabutihan. Mag-ingat sa mga taong sobrang buti. Ang mga individual na ito ay gagawin ang lahat kahit anong mangyari upang matulungan at suportahan ka. Ngunit ang kanilang mga kabaitan ay pabor para sa kanila. Tinutulungan ka nila pero aasahan nila na ibabalik mo ang pabor sa kanila sa hinaharap. Maingat nilang sinusubaybayan ang kanilang mabubuting gawain at maaaring gamitin ang mga ito bilang leverage para sa kanilang pansariling pakinabang. Napakahalagang magkaroon ng awareness sa ganitong uri ng pag-uugali at ang pagkakaiba sa pagitan ng mga tunay na kabaitan at kabaitan na may lihim na motibo.
Number 4. Kakulangan ng empatiya. Kung makatagpo ka ng isang tao na tila natutuwa sa tuwing nahaharap ka sa mga problema, oras na upang maging alerto. Ang kanilang pagiging masaya sa harap ng iyong mga pakikibaka ay isang malinaw na indikasyon na wala silang empatiya at natutuwa sa iyong mga kasawian. Ito ay isang toxic na katangian na maaaring magpababa sa iyo at makahadlang sa iyong growth. Ang mga tunay na kaibigan at mga taong may mabuting layunin ay nag-aalok ng suporta at pag-unawa sa mga mahihirap na panahon. Hindi nila nakikita ang saya sa iyong mga paghihirap. Kaya panatilihin sa iyong circle ang mga nag-aangat sa iyo at ang mga tunay na nagmamalasakit sa iyong kapakanan. Huwag hayaan ang isang taong may malisyosong intensyon na makalusot sa iyong buhay at mapahina ang iyong loob. Number 5. Mga patterns ng panlilinlang. Kapag may napansin kang ilang mga pagkakataon na hindi sila nagiging tapat, malinaw na hindi sila kasing totoo gaya ng una. Ang panlilinlang ay maaaring magpakita sa iba't ibang anyo tulad ng pagsasabi ng mga kasinungalingan, pagbibigay ng mapanlinlang na mga impormasyon, o pagtatago ng mga relevant na detalye. Ang mga hindi pagkakapare-pareho kung saan ang kanilang mga salita o aksyon ay hindi magkatugma ay maaaring magtaas ng mga red flag tungkol sa kanilang katapatan. Bukod pa rito, ang hilig na palakihin o pagandahin ang mga kwento o tagumpay ay maaaring isang paraan para sa isang tao na lumikha ng isang huwad na katauhan. Sa pamamagitan ng pagiging mapagmasid sa mga senyales ng panlilinlang na ito, mapoprotektahan mo ang iyong sarili na maimpluwensyahan o mailigaw ng mga ganitong tao. Number 6. Patuloy na pangangailangan ng kontrol. Mag-ingat sa mga taong laging nagsisikap na mamuno. Ang mga control freak na ito ay gagawa ng mga desisyon nang hindi man lang humihingi ng iyong opinyon. Itulak ang kanilang mga iniisip sa iyo, pupunahin ang bawat maliit na mga bagay at kahit na subukang guluhin ang iyong mga damdamin. At ang pinakamasamang bahagi, gagawin nila ang lahat ng ito ng may ngiti na para bang napakabait at matulungin. Huwag mong hayaang lokohin ka ng kanilang mababaw na alindog. Isa lang itong taktika na ginagamit nila para makontrol at gawing pabor sa kanila ang mga sitwasyon. Number 7. Sobrang competitiveness. Abangan ng mga individual na tila laging may sasabihin bilang tugon sa iyong mga nagawa. Marahil ay susubukan nilang lamangan ka sa pamamagitan ng pagbabahagi ng sarili nilang kwento na higit sa iyo, o pababain nila ang iyong mga nagawa sa pamamagitan ng pagpapanggap na hindi ito ganun ka big deal.
Ang ganitong uri ng pag-uugali ay maaaring magpahiwatig na ang ibang tao ay nais na pahinain ang iyong kumpiyansa o igiit ang kanilang sarili bilang higit sa iyo. Pansinin ang mga pakikipag-ugnayang ito at protektahan ang iyong pagpapahalaga sa sarili. Huwag hayaan ang mga pagtatangka ng ibang tao na bawasan ang iyong mga nagawa o iparamdam sa iyo na hindi ka sigurado na makakaapekto sa iyong pagpapahalaga sa sarili. Number 8. Mga mapanlait na biro. Kapag may gumagamit ng katatawanan para insultuhin ka, dapat ka maging maingat. Ang mga individual na ito ay maaaring gumawa ng mga nakakasakit na pananalita tungkol sa iyong pisikal na itsura, mga nagawa, o mga mahal sa buhay. At pagkatapos ay baliwalain ang kanilang mga masasakit na komento sa pamamagitan ng pagsasabi ng joke lang. Ang pattern ng mga pag-uugali na ito ay nagpapakita ng kanilang mga tunay na intensyon na pahinain at maliitin ka habang nagpapanggap na palakaibigan. Isa lamang itong paraan ng walang humpay na pagpapahirap sa iyo at pagpilit sa iyo na sumunod sa kanilang mga hinihingi. Maging mapagbantay at huwag mabiktima ng kanilang disguise manipulation. Number 9. Pagiging pa-victim. Kung mapapansin mo na palaging ipinoposisyon ng isang tao ang kanilang sarili bilang isang biktima sa bawat sitwasyon, ito ay isang red flag na dapat mong i-approach ng may pag-iingat. Ang patuloy na paglalarawan ng pagiging biktima ay maaaring maging isang taktika upang manipulahin ang iyong mga damdamin at makakuha ng simpatiya. Sa pamamagitan ng pagpapanggap na biktima, nilalayon nilang kontrolin ang iyong mga reaksyon at manipulahin ka para gawin ang mga gusto nila. Mag-ingat sa pagkahulog sa kanilang bitag ng simpatiya at umatras upang masuri ang sitwasyon ng may layunin. At number 10, ihiwalay ka sa mga mahal mo sa buhay. Dapat kang mag-ingat sa sino mang magtatangka na ihiwalay ka sa iyong mga kaibigan, pamilya o support system. Ang pag-uugali na ito ay maaaring isang red flag na nagpapahiwatig ng masamang intensyon o mga taktika sa pagmamanipula. Halimbawa, maaaring gusto ng isang tao na magkaroon ng kontrol sa iyo o limitahan ang iyong access sa mga iba't ibang pananaw. Kung walang mga magbibigay sa iyo ng direksyon mula sa mga mahal mo sa buhay, maaaring mas madali mong tanggapin ang kanilang mga bersyon ng mga kaganapan ng walang pag-aalinlangan. Kaya mahalagang kilalanin ang red flag na ito ng maaga. Tandaan, may karapatan kang mapanatili ang mga makabuluhang relasyon at hindi dapat hayaan ang sino man na magdikta kung sino lang ang maaari mong kausapin o makita. Sa pangkalahatan, mahalagang malaman ang katotohanan na ang ilang mga individual ay maaaring magkaroon ng masamang intensyon minsan.
Bagamat maaari kang magtiwala at makipagkaibigan sa mga nagpapakita ng kanilang sarili bilang palakaibigan at mabait, ang ilang mga pag-uugali ay hindi dapat palampasin. Sa pamamagitan ng pagiging aware sa mga warning signs at pagtitiwala sa iyong intuition, mapoprotektahan mo ang iyong sarili at makakagawa ng mga mas mahusay na paghusga tungkol sa mga tao sa paligid mo. Nga pala, alam mo ba na hindi magandang ideya na makipag-away sa mga tahimik na tao? Panoorin mo dito kung bakit.